Tayo ng sinigang sa miso muna, pansabaw-sabaw. Ito yung ating mga sangkap. Ayan, mayroon tayong okra at saka sitaw. Tapos mustasa. Ayan, mustasa natin. Tapos, ayan na yung ulo ng salmon guys, kumukulo na. Hinahantay na lang natin na kumulo ng kumulo. Tapos, isasahog na natin tong ating mustasa. Yung labanos, lumubog na dyan guys. Andyan na sa ilalim yung labanos, lumubog na. Ito na guys, ilalapag na natin yung ating sahog na mustasa. Ang panglas na ingredients ng ating sinigang sa miso na salmon. Ayan. Ulo ng salmon. Panlas na ingredients ang mustasa. Hindi natin yan masyadong lulutuin kasi nga para hindi makunat. So, papakuluan lang natin tapos tapos na. Ayan. Ilulubog-lubog lang natin ng konti. Ayan. Habang kumukulo. Tapos tatakpan na natin yan. Tapos na ang lahat. Yummy na ang ating salmon na sinigang sa miso. Ulo nga lang to guys. Yun ang masarap sa sinigang salmon na ulo. Ayan. Ayos na. Oh, ha? Good job na. Oh, ha? Tumba na naman ang ating kanin dyan mamaya.